Tahimik ang hapon, nagkakape si tatay, nagbabasa si nanay ng dyaryo, at sa maliit na platito sa tabi ng mesa, may ilang pirasong mani. Ordinaryo lang. Pero sa totoo lang, maaring yan ang tahimik na dahilan kung bakit sumasakit ang kasukasuan, bumibigat ang tiyan, at lumalabo ang isipan. Magandang araw po. Ako po si Aling Nena. At dito sa Gintong Lambing, tatalakayin natin ang mga isyung may kinalaman sa kalusugan ng mga senior sa paraang payapa, pero puno ng malasakit. Ngayong araw, isang napakasimpleng tanong. Alin-alin nga ba sa mga mani ang tunay na kaibigan ng katawan? At alin-alin ang dahan-dahang naninira ng lakas, lalo na kapag tayo'y tumatanda? Sa unang tingin, parang simpleng merienda lang ang mani. Walang masama, tama? Pero habang tayo'y tumatanda, ang ating katawan ay nagbabago. Hindi na siya gaya ng dati. Ang ating panunaw ay bumabagal. Ang mga kasukasuan ay mas nagiging sensitibo. At ang ating puso at bato, kidneys, ay mas madaling mapagod sa asin, taba, at mga kemikal sa pagkain. Dito pumapasok ang malaking papel ng mga mani. Totoo, may mga mani na siksik sa nutrisyon. Pero may ilan din na puno ng sodium, piniprito sa murang mantika, at may sangkap na maaring makasama sa mga umiinom ng maintenance na gamot. At masama pa rito, iniisip ng karamihan na healthy sila, kaya masyadong napapadami ang kain. Araw-araw. Halimbawa, may mga mani na kapag nasobrahan ka, tataas ang blood pressure mo. May ibang klase na may tinatawag na aflatoxin, isang uri ng amag na kilalang sanhi ng cancer. At may ilan na sobrang taas sa selenium, isang mineral na mabuti sa kaunti, pero nakakalason kapag sumobra. Hindi ito para takutin kayo. Hindi rin ito tungkol sa mahigpit na diet o pagbabawal. Ang layunin natin dito ay magkaroon ng kaalaman para makagawa ng mas matinong desisyon at mapanatili ang lakas, linaw ng isip, at tibay ng katawan kahit lampas 60 na tayo. Dahil ang tamang kaalaman, kapag ginamit araw-araw, ay parang sariling doktor sa kusina. Kaya sa susunod na bahagi ng video na ito, tatalakayin natin ang 4 pinakadelikadong uri ng mani para sa mga senior. At pagkatapos, ipapakilala ko rin ang 4 uri ng mani na dapat mong idagdag sa iyong lingguhang pamimili. Dahil sila ang tunay na kaalyado mo sa malusog na pagtanda. Pero bago tayo tumuloy, kung nanonood ka pa, pakicheck nga sa comments para sa kalusugan ko ito.
Para malaman ko kung gaano karami sa inyo ang tunay na nagmamalasakit sa inyong sarili. At kung hindi ka pa nakasubscribe, baka ito na ang tamang panahon. Number 1, inasnan at sinangag na kasoy. Tahimik lang siya sa lamesa. Makinis ang balat, medyo kulay ginto at kaakit-akit ang lutong. Para sa marami, ang sinangag na kasoy ay comfort food. Merienda habang nanonood ng balita, panghimagas pagkatapos ng sinigang, o pampatanggal kaba habang naghihintay sa klinika. Pero sa mga senior na lampas 60, ang bawat kagat ay maaring may dalang panganib. Alam nating lahat, ang sobrang asin ay kaaway ng senior na may alta presyon. Ang masama, ang inasnan na kasoy ay kadalasang may higit sa 200 mg ng sodium sa bawat maliit na dakot. Kung isipin mo, parang wala lang. Pero tandaan, kung iniinom mo ang maintenance mo sa high blood tuwing umaga, tapos sinabayan mo ng ganitong mani, para mo na ring binabalanse ang gamot mo gamit ang asin. Sa paglipas ng panahon, maaring hindi mo na pansinin ang epekto. Pero darating ang araw na mas mabilis ka nang hingalin, mas madaling mamaga ang paa, at mas matagal kang makabawi sa pagod. Ang problema sa sinangag na kasoy ay hindi lang asin. Kapag ito ay niluto sa mataas na temperatura, nasisira ang mga natural na enzyme nito. Ito ang mga enzyme na tumutulong sa panunaw. Para sa katawan ng isang senior na mas mabagal na ang metabolism, nangangahulugan ito ng kabag, bloating, pananakit ng tiyan, at minsan acid reflux na bumabalik gabi-gabi habang natutulog ka. Ang simpleng merienda ay naging tahimik na dahilan ng hindi mo maipaliwanag na discomfort. Hindi pa diyan nagtatapos. Marami sa mga sinangag na kasoy sa merkado ay niluluto sa murang vegetable oil, karaniwan ay mataas sa omega-6 fats. Kapag hindi nababalanse ng omega-3 sa katawan mo, ang omega-6 ay nagpapalala ng pamamaga. At ang inflammation, tahimik din pero mapanira. Ito ang sangkot sa arthritis, pananakit ng likod, paminsang kalabuan ng memorya, at minsan pati na sa fatigue o pagkaubos ng enerhiya sa hapon. At ito ang pinakadelikado. Dahil ito ay galing sa halaman at natural, madalas nating iniisip na ito ay healthy. Pero sa senior na may high blood, problema sa tiyan, o maintenance na iniinom araw-araw, ang kasoy ay hindi palaging kakampi. Minsan, sa kagustuhan nating umiwas sa chichirya o matatamis, dito tayo bumabaling. Hindi natin alam na pinapalitan lang natin ang problema. Hindi natin ito nilulutas. Hindi namin sinasabi na kailanman ay hindi ka pwedeng kumain ng kasoy. Pero kung may iniinda ka sa puso, bato, tiyan o presyon ng dugo, baka ito na ang tamang panahon para maghinay-hinay.
Simpleng merienda lang, may konting asin, minsan prito, at kung minsan kasama sa paninda ng taho o kasabay ng chicharon. Ang mani o money, gaya ng tawag ng marami, ay parang bahagi na ng kultura natin. Pero sa mga senior, lalo na sa may problema sa atay, tiyan o presyon, ang mani ay hindi laging inosente. Ang pinakaunang problema, ang panganib ng aflatoxin. Ito ay isang uri ng amag na madalas tumutubo sa mga butil at mani, lalo na sa mainit at mahalumigmig na lugar, gaya ng Pilipinas. Kapag ang mani ay hindi tama ang pagkakaimbak o hindi maingat ang pinanggalingan nito, maaaring magkaroon ito ng aflatoxin, isang sangkap na naiugnay sa cancer sa atay. At sa isang senior na mahina na ang liver function, ang ganitong klaseng kontaminasyon ay hindi biro. Maraming tao ang hindi agad nakakaranas ng sintomas. Pero sa paglipas ng panahon, ito'y nag-iiwan ng tahimik na pinsala. Ang mani rin ay isa sa pinakakaraniwang allergens sa buong mundo. Hindi man lahat ng tao ay may grabeng reaksyon, ang ilan ay nakaranas ng pamamaga ng tiyan, paninikip ng dibdib, o simpleng pagkapagod pagkatapos kumain. Sa isang senior na may overactive immune system o kasalukuyang umiinom ng gamot para sa rayuma o hika, maaring ang simpleng allergy ay magpalala ng inflammation sa buong katawan. At tulad ng sinabi natin sa unang bahagi, ang inflammation ay ugat ng maraming karaniwang sakit. Arthritis, kahirapan sa paggalaw, at kahit paghina ng memorya. Marami ang gumagamit ng peanut butter, lalo na yung matatamis, creamy, yung paborito ng mga apo. Pero ang katotohanan, karamihan sa mga peanut butter sa supermarket ay may hydrogenated oil, dagdag na asukal, at sobrang asin. Ang resulta, isang merienda na maaaring magtaas ng blood sugar, magpabigat ng timbang, at maapekto sa cholesterol. Para sa isang senior na may diabetes o pre-diabetes, isang kutsara nito araw-araw ay sapat para maapektuhan ang kanilang kalagayan. Ang mani ay mataas sa calories, mabilis kainin, pero mabagal tunawin. Lalo na kung ang tiyan mo ay hindi na kasing bilis ng dati. Maraming senior ang hindi napapansin. Araw-araw, isang maliit na nakaugalian ang unti-unting nagdadala ng bigat sa katawan, sama ng pakiramdam sa gabi at tuloy-tuloy na pagkapagod. Oo naman, hindi natin kailangang iwasan ang bawat mani.
Pero ang mani, bilang isang butong gulay, hindi totoong nut, ay mas madaling kapitan ng amag, mas mataas sa allergens, at madalas may dagdag na sangkap kapag prinoseso. Kaya kung may problema ka sa atay, panunaw o immune system, baka ito ng tamang panahon para limitahan o palitan ito ng mas ligtas na alternatibo, tulad ng almonds o pistachios na tatalakayin natin sa mga susunod na bahagi, Brazil nuts. Sobra sa selenium. Bago tayo tumuloy, kung may natutunan ka na sa unang dalawang uri ng mani, baka gusto mong i-share ang video na ito sa isang kaibigan mong 60 pataas. Sa ganitong paraan, sama-sama tayong magiging mas maalam, mas malusog, at mas maalaga sa isa't isa. At kung hindi ka pa nakasubscribe, huwag ka nang mahiya. Ang Gintong Lambing ay para sa iyo. Araw-araw, may payapa at makabuluhang usapan tayong lalaan para sa kalusugan mo. Ngayon, tuloy tayo sa ikatlong uri ng mani na dapat iwasan ng mga senior. Ang Brazil nuts ay kakaiba sa lahat ng mani. Malaki ang butil, parang may natural na glow, at karaniwan mong makikita sa imported trail mix o gourmet snack packs. Maraming nag-aakalang ito ang pinakamasustansya dahil mayaman ito sa isang mahalagang mineral, selenium. Pero tulad ng lahat ng bagay, ang sobra ay hindi laging mabuti. Ang selenium ay mahalaga sa thyroid function, immune system, at cell repair. Pero ang isang pirasong Brazil nut lang, maaring maglaman ng higit sa 100% ng daily requirement ng isang senior. Dalawa o tatlong piraso pa lang araw-araw? Delikado na. Sa paglipas ng panahon, ang labis na selenium ay maaring magdulot ng panghihina, pagkalagas ng buhok, pamumuti at pagkaputol ng kuko, at maging irregular na tibok ng puso. Kung ikaw ay may hypothyroidism o iniinom mo ang gamot para sa thyroid balance, ang labis na selenium ay maaaring mag-overstimulate sa glandula. Kung mahina ang bato mo o may fatty liver ka, hindi kayang iproseso ng katawan ang sobrang selenium. At minsan akala mo sintomas lang ng pagtanda, yun pala, epekto ng mani na akala mo'y superfood. Ang problema sa Brazil nuts? Masarap, mabango, nakakabusog. Kaya madaling maparami ang kain, lalo na kung ikaw ay nanood ng TV, nagkakape, o nagre-relax sa hapon. Isang salansan lang ng 5 o 6 na piraso, higit na sa limit ng katawan mo para sa isang buong linggo. At dahil hindi mo agad mararamdaman ang epekto, maaring abutin ng buwan bago mo maramdaman ang kahinaan sa katawan o ang pagkakaroon ng foggy na memorya.
Kung gusto mong makakuha ng selenium, may mas ligtas at natural na paraan, gaya ng pagkain ng itlog, isda at malunggay. At kung talagang gusto mo ng mani, may mas banayad, mas ligtas na opsyon gaya ng walnuts o almonds. Number 4. Minatamis o tsokolateng binalot na mani, mukha silang inosente. Makintab, may konting tamis at kadalasang naka-display sa garapon sa mga grocery, palengke o pasalubong center. Mga almond na may tsokolat, honey glazed na pecan, candied walnuts, maganda sa mata at parang walang masama, lalo na kung konti lang ang kakainin. Pero sa isang senior na higit 60 na, na pinapangalagaan ang blood sugar, puso at timbang, ang mga matatamis at binalot na mani na ito ay maaring tahimik na sumisira sa kalusugan, isang kagat sa bawat araw. Ang bawat piraso ng mani na ito ay may kasamang dagdag na asukal, kadalasan ay may syrup, artificial na pampatamis, at kung minsan, mga preservative na nakatago sa listahan ng sangkap. Para sa katawan ng isang matanda na hindi na ganun kabilis magmetabolis ng asukal, ang epekto nito ay parang roller coaster. Pagkatapos ng tamis, biglang pagod, biglang tulog, biglang gutom na naman, at tuloy-tuloy na cravings. Ito ang dahilan kung bakit maraming senior ang hirap pigilan ang sarili kapag nagsimula na sa isang kutsara ng chocolate-covered almonds. Akala'y treat lang, pero ang totoo, unti-unti itong nagpapataas ng blood sugar, nagpapabigat ng katawan at nakakaapekto sa clarity ng pag-isip. Bukod sa asukal, ang mga mani na ito ay kadalasang niluluto o sinasangag pa rin sa murang mantika, na mataas sa omega-6 at maaring magpalala ng pamamaga. Para sa mga umiinom ng gamot para sa rayuma, alta presyon o diabetes, ang sobrang inflammation ay maaring gawing hindi epektibo ang iniinom na maintenance. At kung ang tiyan mo'y sensitibo na, ang mga additive at preservative ay maaring magdulot ng kabag, pag-utot at minsan paninikip ng tiyan. Pero marahil ang pinakamapanganib sa lahat ay ang psychological trap. Dahil may mani sa loob, iniisip natin ito ay healthy, pero hindi natin nakikita na ang nakapalibot dito ay puro sugar bomb. At sa isang senior na gustong kumain ng malusog, na gustong umiwas sa cake, donut o ice cream, ang mga tsokolating mani na ito ay parang ligtas na choice. Pero sa katotohanan, ito ay isang mapanlinlang na anyo. Nagpapanggap lang bilang healthy, pero halos walang sustansyang natitira sa kanya.
Kung paminsan-minsan ay nakakain, huwag mag-alala. Walang masama sa treat tuwing may birthday o reunion. Pero kung araw-araw mo itong inuubos habang nanood ng teleserye sa hapon, baka oras na para mag-pause. At tanungin ang sarili, ito ba'y nagbibigay lakas sa katawan ko? O pinapalitan lang ang saya ng panandaliang sarap, kapalit ang mahabang pasakit? Mas mabuting piliin ang mani na simple, buo, at walang dagdags. Sa susunod, pag-usapan natin ang 4 uri ng mani na tunay na kaalyado ng katawan. Hindi nagpapanggap, hindi nanlilinlang, kundi tahimik na nagmamalasakit sa bawat kagat. Walnuts. Tahimik lang siya sa aparador. Madalas nakatago sa isang garapon o di kaya nakaipit sa isang resealable na plastic bag sa freezer. Hindi flashy, hindi matamis, hindi sikat. Pero kung may mani na pwedeng ituring na tahimik na bayani sa kalusugan ng isang senior, walang iba kundi ang walnuts. Sa kanyang kulubot at matigas na balat na animoy hugis na utak, nakatago ang isang napakagandang biyaya para sa utak, puso, at kasukasuan. Ang walnuts ay isa sa kakaunting mani na may plant-based omega-3 fatty acids, partikular na ang ALA at. Habang tayo'y tumatanda, ang omega-3 ay lalong nagiging mahalaga. Hindi lang para sa puso, kundi para rin sa utak at kalinawan ng pag-iisip. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng walnuts ay naugnay sa mas magandang memorya, mas mababang risk ng Alzheimer's, mas mabagal na paghina ng cognitive function. Sa madaling salita, ang isang dakot ng walnuts araw-araw ay parang simpleng insurance policy para sa iyong isipan. Hindi lang yan. Ang omega-3 sa walnuts ay tumutulong din sa pagbawas ng pamamaga, pagbaba ng LDL cholesterol, at pagpapanatili ng malambot at elastic na mga ugat na critical sa pag-iwas sa atake sa puso o stroke. At kung ikaw ay may arthritis o madalas makaranas ng pananakit sa mga tuhod, balikat o balakang, ang anti-inflammatory effect ng walnuts ay maaring makatulong sa pag-ibsan ng paninigas. Bukod sa omega-3, ang walnuts ay mayaman din sa magnesium, copper at manganese. Mga mineral na mahalaga sa bone health, energy production, at sa pagtaguyod ng malakas na immune system. Para sa mga senior na may manipis ng buto, madaling mapagod o gusto lang ng dagdag na proteksyon, isang dakot ng walnuts sa umaga ay makabuluhang hakbang. At ang maganda rito, ang walnuts ay versatile. Maaring ihalo sa oatmeal, iwisik sa lugaw, ilagay sa sinangag na gulay, o kainin ng buo kasabay ng salabat o tsaa. Hindi mo kailangang i-bake, hindi mo kailangang i-blender.
Hindi mo kailangang dagdagan ng sugar o milk. Tahimik siyang gumagana. At marahil, yan ang pinakatotoong klase ng tulong. Ang kalakasan na hindi maingay. Ang proteksyon na hindi nanghihingi ng pansin. Kung gusto mong tumanda na may linaw ng isip, matatag na puso, at ginhawa sa katawan, baka ito na ang araw na dapat mong simulang kaibiganin ang walnuts. Number 6, almonds. Laging nariyan pero madalas hindi napapansin. Sa sulok ng grocery, sa trail mix, o sa loob ng maliit na garapon sa kusina, ang almonds ay isa sa mga pinaka-underappreciated na pagkain para sa mga senior. Tahimik lang, pero siksik sa lakas, proteksyon at ginhawang kayang ibigay araw-araw kung mabibigyan lang natin ng pagkakataon. Sa pagdaan ng panahon, ang ating katawan ay humihina. Hindi na kasing bilis ng dati ang metabolismo, hindi na rin kasing kinis ang balat, at minsan ang isipan ay parang nagiging malabong salamin. Dito pumapasok ang tulong ng almonds. Ang almonds ay mayaman sa vitamin E, isang napakalakas na antioxidant. Tumutulong ito sa paglaban sa oxidative stress, isang tahimik na proseso kung saan ang ating mga selula ay unti-unting nasisira dahil sa edad, stress at polusyon. Kapag hindi napigil ang oxidative stress, maaring lumabas ang kulubot, age spots, paghina ng memorya at sakit sa kasukasuan. Pero sa tulong ng vitamin E sa almonds, ang mga epekto nito ay pwedeng mapabagal. Ang balat ay nagiging mas buhay, ang isipan ay mas malinaw, at ang katawan ay mas alerto. Bukod diyan, ang almonds ay may magnesium at calcium, mahalaga sa buto at kalamnan. Sa mga senior na prone sa osteoporosis o madaling mapagod kahit sa kaunting lakad, ang dalawang mineral na ito ay parang dagdag na sandata sa pang-araw-araw. At hindi lang ito para sa loob ng katawan. Ang almonds ay magaan sa tiyan, hindi nakaka-bloating at madaling nguyain, lalo na kung ibinabad sa tubig magdamag. Para sa mga may rayuma o hirap na sa pagnguya, ito ay isang simpleng paraan upang makakuha ng protina at good fat nang hindi nasasaktan ang gilagid o panga. Isa pa, ang almonds ay may natural na fiber at healthy fat na tumutulong sa pagkontrol ng blood sugar. Napakahalaga nito para sa mga senior na may pre-diabetes o diabetes. Kapag kinain sa umaga, ito'y nagbibigay ng maayos na enerhiya. Hindi biglaang pagtaas, kundi banayad at tuloy-tuloy hanggang tanghali. At sa dami ng paraan kung paano ito kainin, pwede sa sinangag, pwede sa salad, pwede rin sa oatmeal, madaling isama ang almonds sa anumang paboritong pagkain.
Tahimik siya, walang eksena. Pero ang epekto niya sa katawan ay ramdam, hindi lang sa ngayon kundi sa mga darating na taon. Kung nais mong tumanda na may lakas, klarong pag-iisip at proteksyon mula sa loob, baka panahon na para isama ang almond sa iyong araw-araw. Number 7. Flax seeds. Tuwing alas 6 ng umaga, gising na si Aling Doray. Hinahalo niya ang lugaw sa maliit na palayok habang sumisilip ang liwanag ng araw sa bintanang kahoy. May tinimpla siyang salabat. At sa tabi ng platito ng saging, may maliit na bote na may lamang tila buhangin. Ito ang tinatawag niyang linasa. Pero sa mga anak niyang may alam sa health, ito ay walang iba kundi ang flax seeds, ang kanyang sikreto sa panunaw, ginhawa, at tahimik na lakas. Ang flax seeds ay maliliit, halos hindi mapansin. Pero sa bawat butil nito, nakatago ang isa sa pinakamalakas na kakampi ng mga senior. Ito ay mayaman sa plant-based omega-3, tulad ng ALA, na tumutulong sa pagbawas ng pamamaga sa katawan. Para sa mga senior na may arthritis, sumasakit ang likod, o may mataas na cholesterol, ang flax seeds ay isang simpleng lunas na hindi nangangailangan ng reseta. Isa pa, ang flax seeds ay may soluble at insoluble fiber na mahalaga sa kalusugan ng bituka. Nakakatulong ito sa regular na pagdumi, pag-regulate ng blood sugar at pagbabawas ng constipation. Maraming matatanda ang tahimik na nahihirapan sa tiyan. Hindi makadumi ng maayos, minsan araw-araw may kabag, pero ayaw namang uminom ng purgante. Dito papasok ang flax seeds. Isang kutsarita lang bawat araw, kahit sa lugaw o sa oatmeal o iwisik lang sa tinapay, ay sapat para maibalik ang natural na galaw ng tiyan. At higit pa sa panunaw, ang flax seeds ay may tinatawag na lignans, isang uri ng compound mula sa halaman na tumutulong magbalanse ng hormone, lalo na sa mga babaeng menopausal. Kaya kung ikaw ay may hot flashes pagkamayamutin o biglang pagtaas ng blood pressure kapag nainitan, ang lignans mula sa flax seeds ay pwedeng makatulong sa pag-stabilize. At ayon sa ilang pag-aaral, ang flax seeds ay may potensyal ding magpababa ng risk ng cancer, lalo na sa breast at colon area. Bagamat mas marami pang pananaliksik ang kailangan, maraming doktor ang bukas sa paggamit nito bilang parte ng daily routine. Pero may paalala, ang flax seeds ay dapat dinudurog o ginagawang powder bago kainin. Kung hindi, lalabas lang ito sa katawan ng buo. Parang walang nangyari.
Si Aling Dora ay araw-araw ginugupit ang maliit na pack ng ground flaxseed, ibinubuhos sa mainit na lugaw, at pagkatapos kumain, sabi niya, "Parang mas gaan ang tiyan ko ngayon." Hindi ito magic, hindi rin gamot. Pero kapag inulit mo araw-araw, ang epekto nito ay parang banayad na paggaling. Tahimik. Walang eksena, pero totoo. Number 7. Pistachios. Si Mang Ruben, 71 taong gulang, ay dati raw laging pagod. Kahit bagong gising, mabigat ang katawan. Pero nang sinimulan niyang kumain ng ilang pirasong pistachio tuwing hapon, parang unti-unting may nagbago. Ang pistachios ay isa sa pinakamagagaan pero pinakamakapangyarihang mani para sa mga senior. Ito ay may taglay na plant-based protein, fiber, potassium at vitamin B6. Lahat ng sangkap na kailangan para sa isang masigla at balanseng pagtanda. Ang potassium ay tumutulong sa presyon ng dugo, habang ang vitamin B6 ay sumusuporta sa kalinawan ng isip at lakas ng resistensya. Mababa rin sa asukal ang pistachios, kaya't magaan ito sa tiyan, lalo na kung kinakain ng hilaw o walang asin. Isa pa, ang pagbalat sa kanila habang kinakain ay natural na paraan para bumagal ang pagkain. Nagbibigay ito ng panahon sa katawan na maramdaman ang kabusugan. Para kay Mang Ruben, hindi lang ito pagkain, parang ritual na. Isang sandaling payapa bago ang hapon niyang paglalakad. Maliit man ang mani, pero malaki ang naitutulong kapag ginagawa araw-araw. At ngayong tapos na nating pag-usapan ang apat na uri ng maning kapaki-pakinabang para sa mga senior. Tandaan mo ito. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat sa isang iglap. Simulan mo lang sa isang maliit na hakbang. Isang dakot ng mabuting mani. Isang pabor para sa katawan mo bukas. At kung may natutunan ka sa video na ito, paki-type sa comments. Para ito sa sarili kong kalusugan. Hanggang sa muli, dito sa Gintong Lambing, kung saan ang bawat kwento ay alaga at ang bawat payo ay ginto.